So, hello guys, no? Isang magandang araw ulit sa inyo, no? May dumating na akong order ngayon, no guys. Umorder nga pala ako na itong GoPro holder sa Lazada. Holder sa helmet. Kasi may nagpahiram sa akin ng GoPro. Shoutout sa iyo. Alam mo na kung, kilala mo na kung sino ka. <laughs> So ito, mayroon tayong GoPro Hero 7. Yan, no? Kitang-kita. GoPro Hero 7. So, pang-vlog na natin ngayon to. Umorder na rin ako nung holder. Ito, GoPro holder sa helmet. So, buksan natin ngayon. Tapos kabit natin doon sa may helmet natin. Okay. So, yan. Yan siya, guys. Ko-connect lang yung dulo dito. Dito lang. Yan, ganun. So, ito yung nakakabit sa may tapat ng helmet. No? Mamaya papakita ko sa inyo guys kung ano itsura niya pag nakakabit na. So, kunin natin yung helmet. Nakaano pa? Naka-cover pa. Yun, oh. Yun. Hey. So, yun nga, no? Ito na. Dito na siya ikakabit sa harap. Saan na yung holder natin? Ito. Ayan, nakaganto siya sa harapan. Ayan. Ikakabit na lang natin yung tali niya. So yun, makikabit ko na yung yung GoPro natin at yung holder sa helmet natin, no. Wala siyang galaw, oh. Hindi siya nagalaw. Ang ganda yung pagkakagawa niya, mahigpit. So medyo nakaipit lang siya dito sa may goma nung Evo na helmet. So okay lang naman. Mukha namang hindi siya masisira. So basta't secured yung GoPro natin, ayan, oh. Hindi nagalaw, walang galawan. So pwede na to pang vlog. Okay na okay na to pang vlog. Di pala pantay. <laughs> Papantayin ko lang. So yun, try natin sarado yung visor niya. Ayan, hindi nga lang siya mag fully close talaga. May espasyo pa siya. Kaya okay lang din naman. Walang problema. Basta merong kabitan yung GoPro. So yan siya guys, oh. So sulit naman, sulit na sulit sa halagang 100 pesos.
99, nag-cashback kasi ako kaya wala akong binayaran sa delivery fee. So 99 pesos lang siya nabili ko sa Lazada. Phone holder ng ay phone holder. Sorry, sorry, sorry. GoPro holder. Yan, GoPro holder siya. Yan sa mga kaibigan ko, sa mga tropa ko, ready ready na tayo. Let's go na, mag-joyride na tayo. Kung saan man tayo mapadpad, magbablog tayo kahit saan. Yon, game na game na. So sa mga bago lang po sa aking channel, pakiclick po nung subscribe button tsaka yung notification bell para manotif po kayo sa mga bago ko pong video na i-upload sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood po ng aking video. And also, wag niyo pong kalimutan mag-comment sa comment section. Wala pong ano yan, wala pong bayad yan. Kita-kita ulit po tayo sa susunod na gagawin kong vlog.